Samantala sa Cagayan de Oro City, napatay ng isang binatilyo ang kanyang sariling ina.
Nagdilim daw ang paningin ng suspect matapos siyang pagbintangan ng ina ng pagnanakaw. Makibalita tayo kay Kay Mercado ng GMA Northern Mindanao.
Labis ang pagsisisi ng isang lalaking 16 anyos sa kanyang nagawa sa kanyang ina sa Cagayan de Oro City. Pinagsasaksak niya hanggang sa mapatay ang kanyang ina matapos siyang pagalitan nito.
Ma, sorry kay to akong gibuhat, ma. Dili yun ako, wala yun ako to natuyo. Nagbasol ko sa akong gibuhat sa imo. Sorry kaayo.
Ayon sa binatilyo, pinagalitan siya ng kanyang ina at pinaghahampas ng balde ng ilang beses. Pinagbintangan siya ng ina na nagnakaw ng pera. Galit din daw ang ina dahil may kasintahan umanong prostitute ang binatilyo. Dahil dito nagdilim daw ang paningin ng binatilyo at kumuha ng itak na aabot sa 20 pulgada ang haba. Doon na nangyari ang pananaksak. 9 na saksak ang ikinamatay ng biktima.
Pwede siya mapailan kay tungod sa iyang gibuhat na heinous crime na siyam ka dinunggaban sa iyang mama na igo sa iyang lawas ug sa iyang tiil ug sa iyang kamot.
Pero ayon sa ama ng binatilyo, hindi na niya sasampahan ng kaso ang panganay na anak.
Di na ako na ipapriso. Kay magdugang man gyapon na sa problema nako.
Dahil minor de edad, dadalhin muna ang binatilyo sa pasilidad ng Department of Social Welfare and Development. Kay Mercado nagbabalita, Pilipinas.